2-2-1, 2-2-1, 2-2-1.
2-2-1.
Huwag niyo kakalimutan, itong triumvirate na to, 2-2-1, yan po yung ratio na dapat niyong gawin. Unang-una, para po gumanda ang inyong immune system, lumakas, umayos ang metabolismo, okay? Makadumi ng maayos, at ma-absorb ng katawan mo ang nutrients na ipinapasok niyo araw-araw, kailangan niyong gawin ang 2-2-1 pagkagising. Dok, paano ba kami papayat? Ano ba ang gagawin namin, Dok? Tandaan nyo ang aking <laughs> turong 2-2-1. Pagkagising sa umaga, gusto nyo bang matunaw ang kolesterol? Gusto nyo bang matunaw ang mga taba nyo? Gusto nyo bang makakadumi araw-araw? Hindi na nagbo-bloat? Una, maghanda ng dalawang basong tubig. Two glasses of lukewarm water. Maligamgam. Ang isang basong tubig is 330 ml, ha? Dalawang ganon, okay? Ang ratio nun is two glasses of water. Another two. Anong two? 2 tablespoon of lemon juice. Ihalo. Tapos, 1 tablespoon of apple cider vinegar. Kailangan dalawang baso na tubig, dalawang tablespoon, tapos 1, 2, 2, 1 nga eh. 2, 2, 1. Di ba? Ang daling tandaan? Tapos 1 tablespoon of apple cider vinegar. I-mix mo po siya. Yun po yung iinumin nyo pagkagising. Dahil pine-prepare, pagka po yun ang ginawa nyo, alkaline na po yun. At dahil alkaline na po yun, ipe-prevent niyang umangat ang acid. Isa, susunugin niya lahat ng bakterya na nabuhay during the time na natutulog ka. Pangatlo, ihahanda niya si liver to absorb nutrients. Pang-apat, susunugin niya ang cholesterol at ang fats na nandun po sa bituka nyo na nagke-create ng more fats kaya lumalaki ang mga tiyan nyo. Kapatid, yung tinuro kong 2-2-1, sina-challenge kita. I challenge you, do it for 7 days and you will see a great result. Just 7 days! At magugulat kayo, yung mga constipated, yung may problema sa prostate, yung hindi na ho halos tumatayo. 7 days, ha? 7 days. And give us feedbacks kung ano ang result sa iyo. Alam niyo kung bakit? Kasi pag maganda, dapat ikalat. Okay, so mga kaibigan, may natutunan ba? Gawin niyo po yun, ulitin ko, para po bumaba ang cholesterol, masunog ang fats, mag-metabolize ang katawan, hindi ka na acidic. Tama ho ba? Napakaganda. Simple, walang bayad, you can do it alone, anytime, anywhere. Tama?